Magandang gabi, mga katambay! Welcome back sa ating YouTube channel. Ako ulit si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Kaya bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lagi kang updated sa mga bagong nakakatakot na kwento na tiyak na magpapatindig ng balahibo mo. Ang ikalawang bahagi ng kwento ay ipinadala pa rin ng ating sender na si Ramon. Ang pamagat, Pagbabalik, ang Huling Paghihiganti, Part 2. Hindi na alam ni Ernesto kung panaginip ba o realidad ang mga nangyayari. Mula nang magpakita ang kaluluwa ni Daniel, gabi-gabi na siyang ginigising ng mga sigaw, yabag, at mga sulat na lumilitaw sa kanyang dingding. Hindi siya makalabas ng bahay, sapagkat tuwing tatangka siyang tumakbo ay bumabalik siya sa parehong kanto ng baryo. Para siyang nakakulong sa sariling bangungot. Isang gabi, habang hawak niya ang rosaryong ninakaw pa niya noon sa simbahan, biglang nagdilim ang ilaw. Ang lampara sa mesa ay pumutok at mula sa sulok ng dilim ay lumitaw si Daniel. Hindi na ito kagaya ng una. Ngayon, ang buong katawan niya ay puro sugat, ang mga buto ay nakalitaw, at ang mga mata ay nagliliyab na parang apoy ng impyerno. "Ernesto, tapusin na natin ito." Tumakbo si Ernesto, bumagsak sa kusina at kinuha ang pinakamatalas na kutsilyo. Nanginginig ang kamay niya. "Lumapit ka! Hindi mo ako kayang tapusin!" Sigaw niya, pilit na nilalakasan ang loob. Ngunit lumapit si Daniel nang hindi natitinag. Sa bawat hakbang niya, bumabaluktot ang sahig, tumutulo ang dugo mula sa kisame, at ang buong bahay ay parang lumulubog sa kadiliman. Nang itarak ni Ernesto ang kutsilyo sa dibdib ng multo, ito'y lumusot lamang, parang hangin. Ngumiti si Daniel. "Hindi mo ako madadaig sa mundong ito, sapagkat ako ay hindi na tao. Ngunit ikaw, Ernesto, ako ang magdadala sa iyo kung saan ako itinapon." Hinawakan ng multo ang ulo ni Ernesto. Biglang pumasok sa kanyang isipan ang lahat ng alaala ng krimen. Ang gabi ng pagpatay, ang pagkaladkad niya sa katawan ni Daniel, ang mga tawa at pagmumura niya habang nagwawala sa alak. Nakita niya muli ang mismong sandali kung saan pinahirapan niya si Daniel bago tuluyang tinaga. At ngayon, lahat ng sakit ay naramdaman niya sa sarili niyang katawan. Pumutok ang kanyang mga buto, nagdugo ang kanyang balat, at para bang pinapatay siya ng paulit-ulit. Ang sigaw niya ay umalingawngaw sa buong baryo, ngunit walang nakarinig dahil ang bahay mismo ay binalot ng itim na ulap. Sa huling pagkakataon, humingi siya ng tawad.
"Patawarin mo ako, Daniel. Hindi ko alam. Hindi ko." Ngunit huli na, hinila ng multo ang kanyang kaluluwa palabas ng katawan. Nakita niya ang sarili niyang bangkay na nakatiwangwang sa sahig. Nakadilat, nakanganga, pero wala ng buhay. At sabay silang nawala. Kinabukasan, may mga kapitbahay na nakapansin sa amoy mula sa bahay ni Ernesto. Nang pasukin nila, natagpuan ang katawan nitong nanigas, parang sinakal ng hindi nakikitang kamay. Sa dingding, nakasulat ng dugo. Tapos na, hindi na siya makakabalik. Ngunit ang nakakakilabot, sa salamin sa sala, nakaukit ang isang bagong mensahe. Isa ka na lang, at tapos na ang lahat. Hindi alam ng mga tao kung ano ang ibig sabihin ng mensahe. Pero mula noon, gabi-gabi na namang may naririnig na sigaw sa lumang bahay. Parang may isa pang kaluluwang naghihintay. At doon tuluyang natapos ang kwento ng paghihiganti ni Daniel. Maraming salamat muli sa ating sender na si Ramon sa pagpapadala ng kwentong ito at napulot natin ang aral sa kwentong ito na walang kasalanang hindi pagbabayaran. Lahat ng hindi magandang gawain ay may kapalit at lahat ng atraso ay di kayang pagtaguan habang buhay. Kaya habaan ang pasensya at huwag galit ang manaig sa kahit anong sitwasyon ang dumating sa ating buhay. Dahil ang galit ay nagdudulot ng pabugso-bugsong desisyon na maaari nating pagsisihan habang tayo pa ay nabubuhay. Kung may sarili ka ring nakakatakot na karanasan o istorya, isend mo sa tambayancreepy@gmail.com at baka ikaw naman ang ibahagi natin dito. Ako ulit si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang nakakatindig balahibong kwento ng katatakutan.